Hi guys! Ito guys, naglalaba ako ngayon kasi it's Friday na naman, labada ni Manay. Yung Tuesday kong labahin, linabahan, titiklopin ko yan guys mamaya. Tapos, habang naglalaba tayo guys, update tayo ng aking mga halaman sa terrace. Ayan guys, yung snake plant na yan guys na nakababad sa tabo. Kinuha ko yan dyan sa labas ng aking garden. Ayan guys, na naka-blue na jar, bagong propagate yan sa tubig. Ayan pa. At yan yung ating basahan sa banggirahan at yung pot holder binabad ko muna guys. Ayan o, ang lusog ng halaman ko guys. Oh. Variety guys yan yung mga ano ng snake plant. Yung aking oregano guys, ang taba. Ayan guys, oh. Yan, bagong repot ko yan guys, ng snake plant. Yung orchids. Ayan guys, kababalnaw ko lang yung uniform ng aking Abby Bay. Tapos ito guys, oh, malungkot ang dahon niya. Bakit kaya? Pinagdalawa ko yan guys, pero may isang buwan na yan bago ko na i-repot yung isa oh. Malungkot ang kanyang mga dahon mga guys. Ewan ko kung bakit. Ito naman malusog. Ayan, malusog yung mga dahon ng aking snake plant. Ayan guys, oh. Bango ng bulaklak na yan ng orchids ko. May dalawa pa siya guys na hindi pa na bumubuka bulaklak. Oh. Ito pa guys yung isang klase na snake plant. Yan, gusto ko rin yung dumami guys. Oh. May panibagong tumutubo siyang dahon. Ano, ang tataba ng, ang lulusog ng dahon niya guys. Ayan pa yung aking mga hanging plants guys. Oh. Yung isa guys, dalawang ano na yan. Dalawa. Yung isa bagong suhi yan guys. Yan. Bali dalawa ng ano yan. Katawan niya. Ayan pa guys, oh, taba ng dahon niya. Ayan guys, nakapag-propagate na ako niyan. Tsaka nakapamigay na ako ng dahon niyan, yan, ganyan. Yung silver pothos ko na yan guys. Ayan, hindi siya na taba. Ayan ang aking mga halaman guys sa terrace. Ayan. Ayan yung aking powder na sabon guys. Ito, ang tataba din yan guys. Bye guys. Thank you. God bless po.